Kita ba ko? Kita ba ko? Eh, para makakita rin yung mga bata para
Ilang araw na lang, oh.
para
Um, um, ilang araw na lang bago magsabado. Ano, ah, Wednesday, ano? Thursday, Friday.
dalawang araw.
Ku- dalawang araw na lang pala.
Alin yung, alin yung dalawang araw?
Yung opening ng ano ni Kuya. Mm.
O yung mga puray na pala.
Mm.
Mga pabango, o pati yung
Mm.
sabay.
Ito yung ano, no, halos ilang, ilang araw ng paghahanda na ni Kuya to sa at isang linggo na, ano. Ngayon naman, bali dalawang araw po akong walang update sa kanya. Okay lang pakita ko yung mga ano doon, mga update doon, Kuya. Nakita niyo na yung ano niya, office niya, Lolo.
Oo, yun. Oo, yan. Yan sila.
Ah, nasabit na pala yung ano, mga pula.
Oo. Mga pabango, yan.
Ah, okay. Nakaano na pala din yung mga pabango dyan.
Mm. Mga damit.
Grabe nung amoy, ano?
Mm.
Napaka ano, na, napaka ano lang nito pagka kung, kung may aircon, no?
Mm.
Tapos ang lamig na. Pero darating tayo dyan. Dahan-dahan lang kaTechRam. Mas maganda nga daw yung ano, mas maganda daw yung ano, yung ihanda mo yung bata dun sa daan. Huwag mong ihanda yung daan dun sa pupuntahan nila. Para mas ma, para mas uh, maganda yung matuto, parang ano, mas malawak yung matututunan nila at titibay sila dun sa papunta nung papunta dun sa daan na sila mismo yung uh, um, ang ganun ano, kaya dapat bago mo i-ano, isipin mo muna yung ano para mas maintindihan ng mga ano natin.
Tatay kami pa.
Eh. Pero yung mga titas naman natin, alam yung ibig kong sabihin nun. So, yun. Sa mga kaTechRam natin, good morning po. Ibig sabihin, bukas paspasan yung pag-print niyan, Kuya. Sa bagay, tutulong naman din ako pagka nandyan na. So, yun. Excited ang lahat. So, yun, kaTechRam. Naka-ready na ho pala to.
Tatay, inayos ko yun.
Ganda. Grabe. Oh, Walang pagbabago yung ano. Sa mga naghintay po noon na umasa, na yung mga nag-aasam-asam nung pabango ni Kuya noon, eh, hindi na ano. Hindi, ngayon, ito pala, masasabay sa ano po ni Kuya sa kanyang talagang opening sa Sabado po, kaTechRam. Ako din excited eh sa mga titas natin na noon pa na nag-aantay, Kuya. So what what are you feeling right now?
Excited na kinakabahan.
Wait lang, ano nagulat si <laughs> English yun ah, sabi siguro. Ano, what are you feeling right now, Kuya?
Ano, excited po na kinakabahan po.
Excited na kinakabahan. Kasi ano to, ito talaga yung ano mo eh. Parang nanggaling sa'yo. Yung mga design. Actually, yung ibang mga design, tinulungan pa ng tito. Pero siyempre, kailangan muna ng tulong ng professional. Doon talaga magsisimula. At yung, mga, yung ibang design naman, i-explain naman nila kuya kung sino yung iba. Kasi may mga nakita naman ako na siya mismo yung gumawa ng design. Pinakita niya nung isang gabi. Kaso, di ko na nabalag yun, kaTechRam. Wala po akong, ano, wala po akong hawak na camera nun kaya hindi ko na update. So, I'm so excited for sa, sa Sabado. <laughs> Gusto ko din mag, ano, thank you kay Kuya Renzo. Hindi niya sa, ano, yung anong tawag, ang tawag doon. Yung hindi niya pagbitaw kay kuya niya sa, ano, pagtulong. Nalulungkot nga, ah, araw-gabi, oo nga, no, yung pagpinturo nung ano.
Araw-gabi. <laughs> Araw-gabi po.
Mahirap yun, ah. Pero thank you Kuya Renzo, ah.
Yun lang.
Ba't mo yun, ba't mo yun ginagawa kay kuya mo?
Siyempre po, um, nakita ko po kay ah, Kuya Dave na masaya po siya dun eh. Kaya, kumbaga, tinutulungan ko po siya para ah, makamit niya po yung pangarap niya na makapagtinda po ng protein.
Grabe. Ang sarap naman pakinggan nun. Grabe ng suporta. Si Kuya, wait lang. Ba't tinutulungan mo si Kuya?
Ah, para po, para, sa- ano po, para magtulungan po.
Ah, para matulungan. Okay. Grabe, grabe. Pero ano lang, unti-unti ka Tekra, maayos natin tong office ni Kuya. Hmm, okay. So tara Kuya, mapunta tayo dun sa ano mo, sa ginagawa.
Nasa yung ginagawa natin, ba- baka di natapos.
Hmm.
Ayun, tinatapos niya.
Tapos yung ano pala, yung stante. Ano lang ka Tekra, may mga ano ko kasi, may mga, yun, may mga project ko kasi tayong gagawin doon.
Dalay upuan mo dito, dito. Walang nag-aayos dito ah.
Dahan-dahan, Pogi. I-ano mo na, salansanin mo, Pogi. Yung i-ganito mo para magandang ano. Yan, igaganyan mo. Ayos sa loob ah. Huwag lulukutin kasi nga para mas ma-presentable sa mga ano natin, titas, titos. Meron akong magandang balita. Di ba si Tito Bong yung kausap natin? Isa sa mga unang ano natin, customer mo. Yung dalawang na-vlog natin, si Ate Jenny Rose, tsaka si Ate Karen. You know, nag, pinapa-order niyan tigta tatlong klaseng damit or jacket. So, meron ka ng ano, anim na order kagad kay Tito Bong.
Thank you po, Tito.
Hmm.
Kukunin niyo muna kayo dito.
Nasabihan mo si Kuya Luis na tumulong.
Hindi po.
Hmm.
Kasi yung mga
Ha?
sa kabilang kwarto.
Alam ko na kung saan yung kwarto. Tatay, pagkahapon po, hindi po siya umuwi. Di ba, Kuya Dave? Hindi siya umuwi. Kahapon.
Sige, tawagan mo doon.
Wala. Basic na lang po rin sa tayo.
Parang ano na, no? Biyasa na, no? Di ano din si Kuya Renzo? Um, ang ganda ng box, oh. Gold at saka silver, eh, no? Tapos pagka nadikit dyan yung ano, nadikit dyan yung yung picture, nako, mas gaganda ko yan.
So dapat bukas, ano na?
Tapos po lang.
Oo, matapos na lahat bukas hanggang makalawa. Yung sa makalawa, kahit konti-konti na lang sa Friday. Parang pang finishing ba natin?
Tatay, wait lang daw po. Wait lang daw po.
Ha? Eh, okay, thank you, Pogi.
Uy! Ang pare, buhay ito.
Ate.
Eh,
Oh, marami na.
kumakain daw si, ano,
Lugar na kaya nita.
kumakain si Tatang. Parang ang tagal na nating walang talong, ano?
Na.
Hmm.
Patola, yan. Patola naman.
Magaya kay Tang. Ang ulam po niya.
Kaya, kain po tayo mga kaTechRam.
Hmm.
Mary.
Jolly, Kaponi, Ka-Alvin the Box.
Jolly.
Yan po yung aming ulam.
Pony, the box. Ito po yung ulam namin, mga gulay.
Tapos si Kuya nagpaluto siya ng ano, ng noodles. Hmm. Yun po, nagpaluto siya ng noodles. Ang sarap nito. Hmm. Kuya, luto na pala yung ano, yung noodles. Ano, kasi lalamig.
P C pa rin.
Si Kuya Bobby nandun, no?
Pagawa ng vlog, gumagawa ng ganito. P C sila. Oo, depende sa
Kuya Bobby, kain na muna. Kain na muna.
Kuya B, ano yung mga question? Ano, sa mangkok? Ano kang sa mangkok? Ha? Baka naman may pwede.
Pero pag yung boss, gano'n ka ba? Yung malaki, yung malaki na.
Ah, ganun. Magkano pag tali mo? Tapos pag nagawa mo, ganun siya.
Kakanta lang daw po tayo ni Kuya Renzo Katel. Habang nag-ano siya ng
Pero, pero mo siguro tatay. Tubig mo si tatay, ba? Araw. Ay, gamot.
Magkakagulo, magkakagulo dyan, dito na lang. Sige lang. Ah, hindi. Ano ko na muna? Ah, sige. Para makita yung pagkain. So, ipagdikit na lang ano, kung pag dumating ngayon, ano. Ah, oo nga pala, no, wait lang. Sandali lang.